Hi mga loves! Magandang araw! For today's video, pumunta pala kami sa bilihan ng mga ilaw kasi malapit nang magawa yung bahay namin. Kailangan na daw ng ilaw, kaya namili na kami. Dito na din pala kami sa Cavite bumili para mas malapit. Ayan, ang hirap pumili kasi sobrang daming pagpipilian. <laughs> Ayan, di ba ang gaganda? Ang lalaki. Ang lalaki ng mga chandelier. Kaya lang, hindi siya bagay sa bahay namin kasi maliit lang aming bahay, munti lang ang aming bahay. Kaya yung babagay sa aming bahay ang pipiliin namin. Di ba yan oh, gaganda ng mga chandelier. Gold. Ang gaganda. Bagay yan sa mga malalaking bahay. Ayan, pili-pili kami dyan. Pumipili kami. Ang hirap pumili kasi sobrang daming pagpipilian. Nakakalito na naman pumili. <laughs> Kasi lahat naman magaganda. Ayan, nilibot namin yan. First floor and second floor pinuntahan namin para makapili kami ng maayos na gusto namin. And dito lang kami sa first floor. Ang binili pala namin guys na ilaw para sa hagdan, sa dining, sa living, at sa bar counter. Ayan. Iikot-ikot kami. Inikot namin yan. Pumili, tiningnan namin yan lahat. <laughs> Para makakuha kami ng maganda. Ayan yung sa hagdan namin. Tapos ayan so yeah, dining. Ayun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo lagi sa aming mga videos. Update ko ulit kayo pag naikabit na iyan. Maraming salamat.